Okay, let's go sa Tupi, South Cotabato. Subukan natin itong ganitong. Ayan, first time mag-helmet, mag-backride sa motorsiklo <laughs> from Gensan to Tupi, South Cotabato. Let's go! Bibiyahe tayo mga more or less one hour or more than one hour. Tama ba? Sa General Santos City, mostly ang mode of transportation. Ayan, si tricycle. Mga ano yan, six seaters. Yung kagaya sa Maynila na four seaters, dalawang back ride, dalawang nasa git-, nasa ano, nasa sidecar. Hindi uso dito sa General Santos City. Sinasakyan namin ay Yamaha. Yamaha no? one two five. Ah, Mio one two five. So magpapagas muna. Bubusugin muna ang makina para mayroong iihi. So saan tayo? Regular, premium? Regular. Guys, update tayo. Kanina, nag-ano tayo, nagpagasolina. Ngayon naman, para dire-diretso ang ating takbo, ano, maglalagay tayo ng hangin para sigurado yung ating biyahe. Ayan. Okay na, boss? So, tuloy-tuloy kami sa biyahe. Ang dami mga vulcanizing pa rin. Kumikita pa rin palang vulcanizing dito.
So dati wala pa ito. Wala pa yung island. Wala pa rin yung poste, mga street lights. Ang laki ng improvement ng ano, after ilang years ko yun. Halos nineteen years. Apat na buwan lang akong <laughs> nawala. Meron lang inasal ako. So guys, update tayo. Kadarating lang namin dito sa Tupi, South Cotabato. So bili muna kami ng mga breads dito sa ano, Rimaris Bread Shop. So dito naman sa kabila, yan yung uh, uh, Parish Church ng Tupi, South Cotabato. So ito yung mga ano, uh, mode of transportation, yung mga tricycle.
So sa Gensan, ang kulay ng tricycle ay kulay blue. Doon sa Polomolok naman ay kulay o yellow, uh, orange, at dito naman sa Tupi ay kulay berde. So ready na kami, nakabili na. So update ulit. Ito, nakapag-raincoat na kami dahil biglang umulan sa Palkan banda, Palkan, Palkan, uh, Barangay Palkan.
Pulunuling.
Pulunuling. So mga barangay yan, di ba? Hindi pa town. So update namin kayo ulit pagdating na siguro sa farm. Guys, update. Papasok na kami sa Barangay Sibuan, Tupi, South Cotabato. So change outfit na kami kasi wala nang ulan. Tinanggal na namin yung raincoat. So bibili ng isda? Ah, dito pa? Kaya akala ko nag-, nagtataka ako, well, hindi na tayo pumasok sa palengke. Dito pala. So stop over uli. Bibili kami ng isda. So titignan natin kung anong isda meron dito. So may tilapia, bangus, at saka tuna. Magkano kilo sa tilapia, ma'am?
one fifty ah.
one fifty.
Dire pila.
Bango ay one twenty.
Anong klaseng isda yan?
Barilison.
two five five.
Bariles. Ah, meron din silang ano, pang tuna pang ano, pang kinilaw.
Tuna cube. Pangkilaw. one seventy-five.
one seventy-five isang ilang grams?
one fifty.
Ah, one fifty.
Are one seventy-five.
Oh, so bumili kami ng ano to, to bariles.
Bariliso. Bariliso.
Halos dalawang dangkal. Alam niyo guys, dati wala ito eh. Kaya nagtataka ako bakit uh, meron ng meron ng tindahan dito. Dati naman wala. So meron din silang mga vegetables, saka doon mga meat naman. So pagkatapos ng halos isang oras at twenty minutes, nandito na tayo. So babiyahe pa kami ng mga uh, fifteen minutes uli bago makarating doon sa farm. Okay, let's go! So guys, papasok na tayo sa Barangay Sibuan. Ayan guys, papasok na tayo sa plantation ng uh, pineapple. Pag-aari pa rin ng Dole Philippines. Siguro mga three minutes nandun na tayo.
Kanino na yung bahay doon? Kay Alan?
Alan na siguro yan. Ah, hindi. Nasa loob pa man yung kay Alan.
O, doon banda, di ba?
Oo.
Daming bahay. Baka kay Sid. So ayan, papasok na kami sa aming lupain. Lupain, akala mo dami-dami. <laughs> Ang sarap sa mata, oh, kulay berde lahat. Nakaka-relax. Ang malinis na. Oh. Ay, ito yung kinaundo? Kay Cynthia? Oo. Ito na sa inyo. Ay, asan na yung ano mo? Kamalig mo? Ha? Ito?
Oh.
Ay, ito na. Wala na doon. Ah, okay. <laughs> Ba yan? Uy. Ano? Kaya naman pala may pumapasok na mga mag, mag, magpapakain ng ano dahil sagana naman pala. So ito yung bahay nila. Ayan. Uy! <laughs> Ala! Uy, kilala kita! <laughs> So, oh, andito na kami. Pagkatapos ng ano, isang oras at twenty-five, twenty minutes. Nakarating na rin sa wakas. Oh, kumusta? Ano to? Apo, pamangkin? <laughs> Wala kang pasok?
Diyos. Tapos na.
Saan ka ba nag-aaral? Ah, lumipat ka dito? Wala ka naman sinasabi kasi. Sabi mo doon ka nagka-car wash. Iniisip ko, iniisip ko, andun ka pa rin.
Wala, umuwi ako doon. Ay, umuwi. Wala na. Nagkapag... Kailangan ako.
Oh, ayan, mga dugi, oh. Di ba? Ayan. Guys, papakilala ko yung mga yan, yung mga tao na nandito. So, nandito na ako sa aming farm. O sa aming farm. Ayan, si, si Manok. <laughs> Ganda. Ang ganda dito, malamig.
Ay, dito dahil wala nagulan dito.
Sa crossing, saan yun? Crossing? Polonoling.
Nagulan?
Polonoling. Doon kami inabutan ng ulan. Dahil nag, nag-raincoat kami pagdating ng tupi. Nagtanggal uli ng ano, ng raincoat.
Sa Jinsan walang ulan?
Wala pa, nung umalis kami, mainit.
Paglungag na dyan.
Ay, konti lang, di ako nakain. Kayo lang. So, anong puno to? Avocado? Ba't walang bunga?
Pabungahin nyo, lagyan nyo ng ano, turuan ko kayo pa, para mag, magtumubo, yung magbunga yan.
Na. Bunga. Laklak.
Yung mga balat-balat ng pinagkainan ng prutas,
Ah, ibutang sa punuan.
saging, lagay mo sa, ayan o, dyan, o, lagay mo dyan.
Ah.
Tapos lagyan mo ng baking soda na isang kutsarita. Yun yung pandilig mo.
Ang katong ang katong gibutang nga da nga panit.
Mga, oo, ng saging.
Butangan baking soda.
Mm-mm. Soda powder.
Ah.
Bubunga yan.
Ah.
Pero tanggalan nyo rin ng mga sanga-sanga na walang silbi.
Ah.
O di kaya yung pinakatuktok na sanga.
Sanga. Ana din na.
Tagpasin mo na. Kasi aakyat ng aakyat yun eh.
Gani
Eh ito oh, tagpasin mo dyan sa corner na yan oh. Para yung nutrients niya gaganon dito, hindi na doon sa taas. So magbubunga siya dito, ganun.
Nape bunga yung pasyon?
Ay, oh, passion fruit.
na. Pangha mo.
Saan?
Ito sila babaw.
Saan siya naka, ano, saan siya nakapulupot?
Diyan sa avocado. Ah, uh, dyan. Sa pikas langka.
Ah, ah, pataas? Madali lang yan. Ito, di ba? Ito yung kawayan. O, tagpasan mo lang dito, o leterio. O, tapos iganon na uli yung mga kawayan pag ganun. Madali. Budlay ba yun?
Silupin.
Wala, ito itong name mo itong dito po do.
Oh, silupin.
Iganon mo yung ano, yung kawayan. Pero, nag, nagbebenta ba kayo ng ganon? Ng passion fruit?
Karon wala kay gamay pa man.
O, dapat.
Oh, gusto mo mag-shower?
Oh. Ayaw nga, ng tubig ano. Guys, kasi ang tagal na panahon na walang tubig dito. Yung pump namin doon hanggang sa nawalan na ng ano, tubig ang ilalim ng lupa. Oh, hirap na sila kumuha ng tubig. Nag-iigib na lang. So, kailan to? Nung March na ilagay, May? Yung tubig? Ah, oh, bayad!
Ah.
Sisingilin ko na sila guys sa ano, sa pinang, pinang, pinagawa na ano ng tubig.
Tapos
So update kayo namin ulit mamaya. Right guys, nandito na kami, nakauwi na ng matiwasay dito sa General Santos City mula sa Tupi na pagliliwaliw. Ibang eksperyensya ang nangyari sa amin sa Tupi, South Cotabato. Dahil sa vlog na ito, magpapatuloy akong magpapasaya. At sana'y meron kayong natutunan sa aking paglalakbay dito sa Mindanao. Bye-bye!